Ayo sa mga kagenggeng natin dyan. Kasama ngayon, Paring Jade. Punta daw tayo sa ano, Sikretong Lagusan. Ito ngayon tayo sa ano, gar. Old Souk tayo ngayon. Siya yung sundan natin. Puntang ano, Sikretong Lagusan. So stay lang kayo dyan, mga kagenggeng. Sundan natin. Let's go! Ay pala eh. Oh, sige. Oh, dito na tayo. Dito na tayo, mga gar. Manok ni Tonyo. Ito yung nakitang lagusan.
Sobra ka na saya yan, pare!
Yun, puno. Boom, walang upuan. So yun, mga gar. Order tayo. Beef pares. Pares, saka chicken inasal. Saka ito. Hita.
A few moments later.
Ito na nga yun, gar.
Ha?
Kain na tayo, gar. Dito ngayon tayo. Manok ni Tonyo. So, kain muna tayo. Let's go!
One eternity later.
Knockdown, knockdown.
Tapon ng sabaw.
So yun, gar. Bansi na tayo. Let's go!